Para sa bagong T V Patrol. Bibigay pugay din ng Station I D sa larangan ng sports gaya ng Philippine Homeless World Cup team na nakipag-bonding sa ibang personalidad. Mapapanood ang kabuuan ng A B S C B N Christmas Station I D pagkatapos ng T V Patrol ngayong gabi. Gretchen Fulido, Patrol ng Pilipino.
At yan po ang mga balitang nakalap sa aming mas malawak na pagpapatrol. Kapamilya, fifty-one days na lang, Pasko na. Sa mga kababayan natin sa Binangonan, Rizal, <laughs> maligayang Pasko.
Mm-hmm. Merry Christmas. Maligayang Pasko. Ses, ngayon po ang pinakihintay po nating lahat. Ha? Ating po mapapanood kung paano po magniningning ang Pilipino ngayong gabi. Ating panoorin ang Christmas Station I D ng A B S C B N. Alay po namin sa bawat Pilipinong nagnanais ng pagbabago, saan man sa mundo.
Kapiling ko mga bituin ngayong gabi, mga ulap ang aking katabi, ngunit hindi ako nag-iisa, pagkat ikaw ay nandito na.
Mga tala sa iyong mata'y aking batid, bawat kislap ay may pag-ibig na hatid. Sa mga hangarin nating tapat, kayang baguhin ang lahat.
Magagandang larawan ng ating bukas, ngayong Pasko ay magniningas.
Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo tanaw nila ang liwanag mo. Duyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng Maykapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino.
Magandang tadhanang naghihintay, pupuntahan natin magkasabay.
Tibok ng puso natin isa, sa loob nito'y tagarito ka. Magagandang larawan ng ating bukas, ngayong Pasko ay magniningas. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo tanaw nila ang liwanag mo. Duyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng Maykapal. Ngayong Pasko, magniningning.
Ang Pilipino.
Sa hirap at ginhawa, umiyak man o tumawa, malayo o malapit, tayo ay sama-sama.
Tagumpay natin ay pagdiwang,
Pagdiwang.
Wala nang panahon kundi ngayon.
Oh, oh, oh.
Oh, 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 oh. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo tanaw nila ang liwanag mo. Duyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng Maykapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino.
Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo tanaw nila ang liwanag mo. Duyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng Maykapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Pinagpala ng Maykapal. Ngayong Pasko, ang nagsindi mo ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkamakulay ang Pasko.